So what's up guys, so for this video is meron na naman akong i-share sa inyo na mga tips sa ating V three eighty-three camera o sa ating mga C C T V. So meron ako ditong C C T V na twenty twenty-two ko pa nabili and napapansin ko medyo malabo na yung kanyang kuha and maliit lang din yung sakop niya. Since twenty twenty-two pa, so three years na siyang working. And ngayon, um, papalitan natin siya ng fish eye. So naka one hundred eighty degrees siya, so para malawak yung kanyang kuha. So pakita ko sa inyo yung ngayon nakuha niya. So ito siya. Medyo malabo and kita nyo yung kuha niya is ano lang, hindi naka-wide yung kuha niya. So ngayon, meron akong nabili dito sa Lazada na lens. So try natin siyang palitan. Uh, hope na gagana siya kasi first time ko pa itong gagawin. Bubuksan natin to. So ito yung lens na sinasabi ko sa inyo. Ayan, so may takip siya. Ayan yung lens. So itong lens is naka one hundred eighty na siya. So fish eye siya, so malawak yung kanyang kuha. Tingnan natin kung ipagkabit natin dito is maganda. So tara, kabit na natin.
So, ayan, success nga yung ating pagkabit ng ating mga lens. So, ito yung before and ito yung ngayon. Ayan. So, ito yung kaibahan nila. So, itong ano is malinaw, yung bago ngayon, yung lens na nabili ko, and napapansin nyo mas lumawak siya kaysa isa na medyo konti lang yung kuha niya. So, kung meron man kayong mga uh, C C T V dyan na nabili o matagal na at saka malabo, pwede kayong bumili ng ganitong mga lens. Ayan, sa Lazada ko lang ito nabili. So, ayan siya. Diba? Ang galing. Malawak na, kasakitan niya lahat yung, yung area. Ayan. So, ayan lang. Bye-bye. Hanggang sa susunod na tutorial natin at mga tips. Bye-bye.